Kumusta, Pampanga? Ako si Phil Ho, founder ng Highlander Coffee. Nagsimula kami noong dalawang libo't apat. Ngayon, si dinala namin ang aming unang branch sa labas ng bansa sa Mendi Complex, Angeles City, Pampanga.
At ako si Cedric Ho, co-founder. Binuo namin ang Highlander Coffee upang gawing simple at consistent ang kape. Maraming local coffee shops ang nagnanais ng mas kalidad na kape, ngunit humaharap sa kakulangan sa supply, pagsasanay at technical na aspeto.
Kaya't nagbukas kami dito, ang Mendi Complex ay tahanan ng aming roastery, coffee academy at espresso bar.
Nagro-roast kami ng one hundred percent Arabica beans, sariwang batch, angkop na profile ng pag-roast, at wholesale na supply para sa mga coffee shops at home brewers.
Ang aming espresso bar ay nagpapakita kung paano dapat ang tamang pag-consume ng mga beans. Ito ay nagbibigay ng modelo para sa kalidad at pare-parehong lasa ng mga coffee shops.
Ah, ang aming Coffee Academy ay nakapag-training ng mahigit sa sampung libong mag-aaral. Nagpo-provide kami ng certificate sa barista, pagpapahalaga sa kape, at mga workshop na praktikal.
Higit pa kami sa isang karaniwang coffee shop. Sinusuportahan namin ang mga local coffee shops sa pamamagitan ng konsultasyon, pagsasanay sa kasanayan, at teknikal na suporta sa makina.
Mas masarap na kape ay nangangahulugang mas masaya na mga customer. Tumataas ang paulit-ulit na pagbisita. Bumubuti ang kakayahang kumita. Matagal na kaming tumutulong sa mga coffee shops na gawin ito sa loob ng higit sa dalawang dekada.
Na bumisita kami naman sa Mendi Complex, Angeles City, Pampanga, tingnan ang roastery, tikman ang mga sample at talakayin ang mga opsyon sa supply.
Magpalago tayo ng masarap na kape.
Tara, usap tayo!